May nagpopondo para matuloy ang kaguluhan at magkahati-hati. Mga DDS, PRRD at Sara laban sa mga Romualdez at Hontiveros na nagsama-sama.
Magandang araw sa atin lahat, mga kabayan. Yung unang nai-upload natin na reaction video mula sa Bitag Live ay patungkol naman sa pagtirada ni Bitag sa extraordinary expenses ni Romualdez at ng kanyang mga alipores. Mga kababayan po natin, na alam po natin na wala ngang individual or itemized na pag-audit, kundi centralized at napakasimpleng certification lamang, ha, mga kababayan po natin. Wala talagang kompletong detalye, resibo kung saan ginagamit ang nakukuha nilang confidential fund. Sa pagkakataong ito, ang tinira naman ni Bitag ay itong umano'y sabwatan ng mga politiko, kagaya ni Romualdez at ni Hontiveros, na tila ba may pupundo umano para sirain itong unity team na binuo nga ni Pangulong Marcos at ni Vice President Sara Duterte. So, syempre, patungkol sa confidential fund, extraordinary expenses, concurrent resolution, ano pa ba? Classified, ayan. Classified fund umano, mga kababayan po natin. So, hinikayat niya rin ang kanyang mga brother, si Senator Raffy Tulfo at itong si Congressman Erwin Tulfo, na dapat umano ay hindi nila yuyukuan itong extraordinary expenses at dapat magsalita na rin sila kung may katiwalian diyan sa Senado at sa House of Representatives. Narito po, mga kabayan.
May nagpopondo para matuloy ang kaguluhan at magkahati-hati. Etong nangyayari ngayon sa mga vloggers na nagkalat sa social media. May mga somebody kuno at meron man has been na yung mga halos malaos na. May mga nobody but wanted to be somebody, ang tawag ko dyan, wannabe. At may iba naman, wanted to be just a marites. <laughs> Sabay, sumasabay lang sa agos para may content sa kanilang social media para kumita ng barya. Wala nang masama dyan. Pakinggan ang kanilang mga ingay, mga boss. Ay, total social media naman yan kahit sino. Ang social media, punong-puno po ng basura. Depende kung hindi nyo po piliin kung sino pinasusundan. Baka mabasura kayo, ma-fake news kayo dyan. Pakinggan ang kanilang mga ingay. Nakakatuwa, mga boss. Alam bakit? Na-entertain po tayo eh. Huwag mo nang isipin kung ano nga bang tama o mali. Basta maingay lang sila para sila mga nagbabangayan sa karnabal, sa peryahan. Pakinggan po ang kanilang mga ingay. May mga sound effects pa. Sus Mariosep. <laughs> Ang kanilang mga ninangaw-ngaw, depende kung sino ang kanilang kinakampihan. Yung mga DDS, PRRD at Sara laban sa mga Romualdez at Hontiveros na nagsama-sama na kuno. Yan po ang sinasabi nila. Ang issue, confidential fund.
Wala na yung pork barrel. Baka ma-fake news tayo. Baka mamaya sasabihin ng Appropriations Committee na si Congressman <laughs> Zaldy Co. Kapag sinabi mong terminolohiya niya na pork barrel, fake news ka. Tama nga
<laughs> Kasi sinabi ni Zaldy Co, mga kababayan po natin, nung tinanong nga siya patungkol sa extraordinary expenses at confidential fund umano ng House of Representatives, ay ang sagot niya ay fake news. <laughs> Dahil wala na umano pork barrel, wala nang confidential fund itong House of Representatives. Pero mayroon silang extraordinary expenses na napakalinis <laughs> na pera, mga kababayan po natin. Walang kailangang resibo. <laughs> Basta't mayroon lang certification si congressman at pinirmahan, ayos na, pasok na sa bulsa, mga kababayan po natin.
naman. Abay, pinalitan po ng terminolohiya ang extraordinary expenses. Kapareho lang po yan ang pagwawaldas, este paggagasta pala ng pork barrel noon na ngayon, iba na po. Sa mahabang panahon, okay, nitong siguro isang buwan mahigit, binakbak ng binakbak ni Senator Risa Hontiveros ang confidential funds na dapat mapunta sa office ng Vice President, ganoon din po sa Department of Education na si VP Sara. Well, yan po, nagwagi
Oh, di ba mga kababayan po natin, ito, hipokrito ito, si Hontiveros eh. Bakbakan niya ng bakbakan itong si Vice President SaraDuterte. Samantala siya pala ay nakakakuha siya ng pondo, mga kababayan po natin, na walang resibo. <laughs> Mga kababayan po natin, mula sa concurrent resolution, itong budget ng Senado na 331 million. <laughs> Oh, pinaghati-hatian yan, mga kababayan po natin. Yan umano ay expenses ng Senado. <laughs>
ang krusada nitong si Senator Risa Hontiveros na tanggalan ng confidential fund ang tanggapan ng VP at ng Vice President at ng Department of Education. Habang mainit, sumasakay naman ang hanay, ang mga hanay, or yung mga, alam niyo na siguro mga vloggers na dumidepensa naman kay Speaker Martin Romualdez sa Kongreso, mga boss. Nung pumapalag na ang mga galamay ni VP Sara sa confidential fund, umentra naman ang tatay ni VP Sara itong nakaraan, si PRRD. Kaya lalong uminit ang issue. Naloko na. <laughs> Napunta ang
Tama, tama. Lalong uminit ano, nung nagsalita si PRRD. So naka ano rin pala ito, ano, inaabangan din pala ni Bitag <laughs> itong mga binibitawang salita ni PRRD, mga kababayan po natin.
issue sa West Philippine Sea.
<laughs> Sinakyan ito ni Speaker Martin Romualdez.
Ang galing.
Sinagway na dapat mapunta raw ang pondo sa Philippine Coast Guard, ek, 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 blah, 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 blah.
<laughs>
Natanggal ang confidential fund si VP Sara. Kaya naman may isa dyan na sa Senado, pa-billboard, billboard na.
Ang galing dito ni Ben Tulfo, ano, mga kababayan po natin. So alam na alam niya yung karakas ni Romualdez, ano, na mula sa issue ng confidential fund, pinag-uusapan ang national security dito sa West Philippine Sea. So ginamit niya agad ang pagkakataong ito na ang itong extraordinary, itong confidential fund ni Vice President Sara Duterte, nakita siya ng paraan kung paano niya baklasin. So ngayon ang ginamit niyang rason ay itong issue sa West Philippine Sea, di ba? Para magkaroon ng dagdag pondo umano ang para sa West Philippine Sea, kukunin niya ang ilang ahensya ng ating gobyerno na hindi naman umano kailangan ng mandato ng confidential. So tinanggal niya kay Vice President, nilagay niya dito. Di ba? Pasok. <laughs> Basag na basag agad si Vice President Sara Duterte. Sinabayan pa ng atin ito <laughs> yung nagpapaipal na si Risa Hontiveros, mga kababayan po natin, na mukhang maaga yung pangangampanya para sa 2028. Kasi alam niyo mga kababayan po natin, inabandona na kasi ng Dilawan at Pinklawan itong si dating Vice President Leni Robredo. So hindi na nila ito papatakbuhin bilang Pangulo. So ngayon ang gagawin nila para mapakinabangan nila, papatakbuhin nila sa 2025 bilang senador. So para mayroon silang puwersa umano na nandyan sa Senado. O, sa 2025 naman, patakbuhin nila ang senador para madagdagan umano ang puwersa nitong minority na si Risa Hontiveros. Di ba? Planado na mga kababayan po natin.
Malayo pa ang 2028, Senator Hontiveros. Ano ba tong billboard mo?
<laughs>
Atin to. Bakit may umaangkin ba sa'yo? Tatakbo ka ba ng pagkapangulo or panggulo? Hindi ka naman re-electionist senator. Alayo pa ng 2028. Ano ba yan?
Advance lang, advance.
Talagang pinondohan, ano? Parang may pambato na sila. Naku, baka magiba ka. Huwag
Di ba? Alam na alam niya. Nako, magiging kalaban niya ng brother mo na si Senator Raffy Tulfo, malamang.
kang papayag doon sa mga medyo, pag ganyan na po, siguro, iba pa, siguro pag nakalagay dyan, ipabitag mo. Inabuso ka ba? Niloko ka ba? Ben Tulfo. Tapos dito sa IBC TV 13, CLTV 36, sa YouTube TV, dahil tumutulong. Pero kung puro ngak-ngak lang, puro gibaan, politika yan. Ito naman si Harry Roque. On the offensive!
Nilantad ang lihim ng Kongreso kung paano gastahin ang pork barrel. Este extraordinary expenses pala. Baka ma-fake news tayo, yari tayo kay Zaldy Co rito.
Nako.
Ayon kay Roque, magpakatotoo kayo, huwag kayong mga hipokrito dyan sa Kongreso. Sabi niya, hindi ako. Direktamente, ang target ni Harry Roque ay ang ulo ng Kongreso. Sino pa di si Speaker? Everybody happy, everybody happy, everybody happy. Lahat may sapat na pondo ng mga bawat kongresista kalaban o di naman kaya administrasyon, basta everybody happy, sabi ng ibang mga vloggers dyan. Ganon din po, sabi rin
Oh, di ba mga kababayan po natin? Everybody happy ha. Basta tirahin nyo lang itong si Vice President Sara Duterte. Oh, ito ang pondo mo. Ang mission mo ay sisirain itong si Vice President Sara Duterte. So, yun lang ang kapalit.
Roque, sa pamamagitan ng extraordinary expenses o yung tinatawag na dating pork barrel, kabilang pa dyan yung mga iba pang mga fund, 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 alam niyo na, <laughs> fund me for confidential fund. Ito kaya.
Daming fund ah.
Okay. Kaya eto, si Roque on the offensive, sasabi, oh, kaya mo ginagawa yan, Roque, dahil pinagtatanggol mo lang yung manok mo, si Sara. Hindi naman pinagkakaila ni itong si dating Secretary Roque. Kasi sabi niya, mas maganda yung nagbabangayan, alam mo yung mga entertainment value, natututo tayo eh. They're presenting slowly but surely the truth. Makinig lang tayo. Huwag tayong sumabay. Makinig lang tayo. Hayaan natin magngangangaw yung mga vloggers sa digital media. Hayaan natin sila magnganganganga. Hayaan natin sila magdadadaldal. Kumahol ng parang kumahol. Ow! <laughs> What a way. Ba talagang coffee na ng ano, ni Moonbox ah. Oh yeah. <laughs> Ay, okay. Easy, easy, easy. Tonyo, relax. <laughs> Exciting nga bang mga nangyayari, boss? Excited ba kayo? All I need you to do is listen. Do not believe. Just listen. Observe. And then huwag kayo magpadala dito sa mga bibig at mga laway nagtatalsikan sa pamamagitan ng mga vloggers na yan kasi hindi mo malaman kung sinong bayaran sa panig nino. Siyempre may pondo yan. Hindi naman magsasalita. Yung iba naman talagang devoted out of passion, dedication, magkaroon ng content para kumita. At siyempre kasama pati fake news na rin. Este, dagdag bawas yan. Walang labis, walang kulang, walang dagdag, walang bawas. Hindi po pwede yan pagdating sa vlogger, no control, walang script. Eh. Kaya kung anong lumalabas sa ulo nila, pum! Labas sa bibig. Ay, anong exciting ho dito? Sinabi ko
Ayos dito magpatawa si Bitag, ano, mga kababayan po natin.
dating Secretary Roque, kasi sabi niya, kongresista ako noon, huwag niyo akong pinagluloko. Yung pork barrel na yan, na binansagan na ngayon na hindi na pork barrel nung araw, nung siya congressman pa, sabi niya, nung ako'y congressman, alam ko yung modus dyan eh.
Yang ngayon ay pork barrel, noon ay pork barrel, ngayon ay, anong tawag dyan? Mga funds, extraordinary expenses, extraordinary funds, or confidential fund. Ito daw po, hindi ito nakokowa kasi hindi ito nililiquidate na ina-itemize mo yung mga ginagastos mo. Tandaan, yung word nililiquidate. Pag niliquidate mo, isa-isahin mo, i-itemize mo kung saan napunta. Ano bang ginawa? Bumili ka ba ng Suburban? Bumili ka ba ng ganito? O bumili ka, bumili, bumili, bumili para sa Kongreso? O bumili ka para... Lahat na po yan, bahala ka na. Ay, yun po'y hindi ka nagagawa kasi alam niyo bakit? Hindi po kasi liquidation ang tawag dyan. Ang liquidation, ay itemize mo, ipapakita mo kung kailan mo ginasta, saan, paano. Ang sa halip na liquidation, eto ang modus, certification. Certification lang na ginastos na ang pera, kaya walang pakialam ang COA. Anong titignan ng COA? Papel. This is to certify. Itong lihim ng Kongreso. Kasama ng Senado, inilantad ni Roque dyan. Siyempre, upper house, lower house. Pork barrel, o yung pondong binibigay sa mga kongresista at senador. Ang kinakailangan lang, certification. It goes like this. This is to certify that the fund of Congressman Talpulano, the amount of 150 million pesos for the year 2023 has been fully consumed truthfully, sincerely on behalf of the Filipino people. Eh, naloko. Ganun lang. Certification lang eh.
So, ganun na no, ganun lang mga kababayan po natin, kadali magawa ng certification. Ayos na, pasok na sa bulsa ang pondo <laughs> mula kay House Speaker Martin Romualdez.
Well, parang ganun. Certification lang.
No, mukhang matatamaan ni Bitag mga kababayan po natin ang kanyang dalawang kapatid dahil isa sa Kongreso at isa naman sa Senado. So, Congressman Erwin Tulfo nasa House of Representatives at nasa Senate of the Philippines naman si Senator Raffy Tulfo. <laughs> So, di ba mga kababayan po natin?
Niloloko tayo mga boss nitong matatakaw na to. May lihim sa... <clears throat> Hindi ko masabi. Eh, may mga utol ako roon eh. O mga tol, magsalita na kayo. Huwag kayong pag huwag kayong yuyuko yan. O. Pareho yung may mga utol ako dyan eh. Salita na kayo, manindigan na kayo. Baka kasi masama pa kayo dyan. Kaya pala maraming nagkukumahog mag-apply sa Kongreso ng mga dating staff na mga natalong mga kongresista. At mga senador daw siguro, sabi ni Roque, hindi po ako may sabi niya. Alam niyo bakit? Nagkukumahog mag-apply.
So, yan po sabi niya, may utol daw <laughs> siya mga kababayan po natin. So, in-encourage niya yung kanyang mga utol na magsalita na rin naman, no? Ha?
Eh, pwede ka naman pag-apply sa iba dahil wala rin yung boss mo tapos na yung term ng iyong congressman. Alam mo bakit nagkukumahog? Nag-a-apply sila, yung mga datihang staff ng mga congressman. Sabi ni Roque, si Roque, sino si Roque?
Yung mga datihan dahil kabisado nila ang modus. Certification lang ang katapat. At hindi mo na kailangan gumawa ng liquidation. Kasi pag niliquidate mo, makukuha ka. Certification, anong mababasa? This is to certify. Blah, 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 blah. Tapos. Sila nang bahala. Yung mga staff na nawala ng trabaho. Sabi ni Roque. Roque, hindi ako. Kaya ang sarap na makinig at titingnan mo kung sino nagsasabi ng totoo. Diba? Kaya pala walang nag-iingay. <clears throat> Nag-iingay para magalit, dumepensa. Hindi nag-iingay na nag-iingay sa galit dahil may nagsasalita. Kaya pala baka malantad, mabulgar ang lihim ng... Ano bang lihim to? Sus Mariosep, mga boss, pakinggan niyo sasabihin ko ano. Sabi ni Roque sa mga kongresista, magpakatotoo kayo. Huwag kayong mga hipokrito. Alam kong baho nyo, hindi ako siya. Dahil galing ako dyan. Eh pues, may baho ka rin pala. May anghit ka rin pala. Dahil galing ako dyan, alam ko kung paano. Bakit nagsalita si Roque? Ang gustong masabihin ni Roque, pantay-pantay kayo para kayong walang tinatago dyan sa Kongreso, sa Senado. Kaya ang iba sa inyo hindi nagsasalita kasi maapektuhan yung bilyon-bilyon na confidential, eh, hindi lang confidential fund, kundi special, ito mga pinabinansagan ninyo. Mga boss. Kaya po siya nag-iingay kasi alam niyo sinasabi niya, sana kung ginawa ninyo pantay-pantay, walang lalabas na baho. Eh dahil hindi daw maganda at namimili, pinipili na kung sinong bibigyan. Ito yung mayorya, ito yung mga, kaya hindi magsasalita. Dito ko lang sa aking bataan, kahit na magkasama tayo, kahit na magkaaway tayo, pero pagdating sa pondo, kaibigan tayo.
Ayan, so itong si Bitag, mga kababayan po natin, nire-relay niya nga ang sinasabi ni Atty. Harry Roque na umano'y kaya nag-iingay na ngayon ang ilan sa mga dating mambabatas dahil umano sa hindi pinagbigyan ng iba at ang iba naman ay sobra-sobra nga ang kanilang natatanggap mula sa extraordinary expenses. At sa pagkakataong ito, mga kababayan po natin, nakakita nga umano ng paraan ito ang House of Representatives para tanggalan itong si Vice President Sara Duterte na alam po natin na mahigpit na parang iniisip ni Romualdez na kanya makakalaban para sa 2028, mga kababayan po natin. Kaya ngayon pa lang gusto niya na itong pilayan, kaya kinuha niya na itong confidential fund para magiging limitado ang galaw at serbisyo ni Vice President Sara Duterte. Tandaan po natin, mga kababayan po natin, sa Office of the Vice President, napakarami ang serbisyo na binibigay ng Office of the Vice President. Lalong-lalo na nung nagkaroon ito ng mga satellite offices kung saan pwede lumapit Ang ating mga kababayan, kung hihingi ng kung anumang tulong, pinansyal man, medical o burial man, mga kababayan po natin, ay dito kinukuha umano ni Vice President Sara Duterte. At syempre, paniniktik sa ilang kalaban ng ating gobyerno. Samantala, ay hindi nga talagang natinag itong si House Speaker Martin Romualdez at ang kanyang kaalyado at tuluyan itong tinanggal. Ngunit sila ay nakikinabang, mga kababayan po natin, sa kanilang extraordinary expenses. Gaya ng sinasabi ni Bitag, mga kababayan natin.
Sinungaling dahil yung mga nagsisinungaling mga tao sa loob ng institusyon. Gusali lang yan eh. Pag nilagyan mo ng mga tao na yan, may organisasyon yung mga tao, congressman o senado. Kapag medyo sila hindi nagsasalita, hindi nabubuking ng lihim kapag wala kang nadihado. Kapag may nadihado ka, patay kang bata ka dahil lalabas yung lihim dahil may magsasalita. Eh kung kaya naman pala, everybody happy, eh bakit may iniwan ka? Sino ba yung iniwan hindi nabigyan? At sabi po ng ibang mga vloggers, at sabi po ng iba na ganun po ang papunta, ba't niyo iniwan daw itong anak ni Duterte na si VP Sara? Pagkatapos, yung iba binigyan, eh, kasi malakas eh. Baka magamit laban sa kanila.
Di ba mga kababayan po natin? Okay? Tama itong mga source ni Bitag, mga kababayan po natin. Kaya ngayon hinihimok niya itong kanyang dalawang kapatid at hindi dapat umano sila yuyuko sa ganitong iskandalo. Huwag umano sila magpadala sa ganitong klaseng kalakaran, itong extraordinary expenses. Bagkus magsalita na umano sila, ibulgar na nila yung nangyayaring katiwalian dyan sa House of Representatives at sa Senado, mga kababayan po natin. Posible kayang gawin ito ng dalawang Tulfo na kung tutuusin, mga kababayan po natin, pareho silang nakikinabang. Na kung sasabihin po natin, mayroon kasing natatanggap na allocation na pundo itong mga senador po natin. Hindi lang ako sigurado kung tama ba o mali, pero mga kababayan po natin, ang una kong pagkakaalam ay bawat senador nakatanggap sila ng 4 na milyon kada taon ata na parang pondo. Ito ay ibinibigay nila sa kung sino man na humihingi ng tulong o minsan sa mga pinupunduhan nila na mga proyekto, mga kababayan po natin. So yan muna yung ating update. Para sa karagdagang update, huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating social media platform. Maraming salamat.